Mga kasama, updated price po sa presyohan ng mga alagang hayop dito sa Duldul Bacong Livestock Market sa unang buwan ng Enero ng 2024. 62,000 pesos, natatawaran pa. 110,000 pesos panimulang presyo, natatawaran pa. Paalala po sa lahat, no? Lahat ng mga presyong ibinibigay natin ngayon ay ang mga pasiunang presyo ng mga seller at ito po ay natatawaran pa. Andito tayo ngayon sa tapat ng timbangan ng Duldul Bacong Livestock Market at itong baka na to ay titimbangin nga sa halaga na 160 pesos per kilo. So, ito check natin kung gaano kabigat ito at malalaman natin ang kabuuang presyo na itong bakang to. Ang timbangan po nila dito, mga kasama, ay napakasimple lang, parang platform lang siya na kung saan naaapakan ng baka. At sa may bandang taas makikita natin, ayun, kung gaano kabigat ang bakang ito.
500 kilos times 160 pesos per kilo.
80,000 pesos nga po ang kabuuang presyo ng bakang ito sa bigat na 500 kilos times 160 pesos per kilo sa live weight na presyohan. Itong puting baka na ito ay titimbangin din at huhulaan nyo nga gaano to kabigat at i-times nyo sa 160 pesos per kilo presyohan sa buhay na baka. At matatansya nyo ba? At pwede na bang magnenegosyo tayo ng baka? Sige nga. So ayun na nga mga kasama, no? 460 kilos ang bigat ng baka times 160 per kilo. So lumalabas po na 73,600 pesos ang halaga ng baka na ito. So ano na? Nahulaan ba natin? Eh kung pwede na, subscribe ka naman dyan. Click nyo lang dyan sa baba yung subscribe button para updated ka lagi sa biyahe natin sa mga kahayupan. At para naman doon sa mga bago nating viewers, 20 minutes travel time lang po ang livestock market na ito mula Dumaguete City. Gawin yung landmark ang Robinsons Dumaguete at ipagtanong nyo kahit kanino dyan saan ang Bacong Livestock Market.
Ilan ni bay?
68,000.
Ang livestock market na ito mga kasama ay bukas every Monday ng madaling araw at nagtatapos ng tanghali. Ngunit mas mainam po, 5 a.m. ng madaling araw dito ka na upang makapili. Kahit linggo ng hapon, nagsisidatingan na po ang mga panindang hayop dito.
Pila na imo bay? Pila na? 5 5. 68.
Ayan si Efren. Maasahan niyo po, tutulong sa inyo pumili ng mura at dekalidad na baka. Makikita niyo siya rito tuwing Livestock Market Day.
Pila na imong baka, boss? 58.
Pasado alas 11 na po ng umaga at ganito na po ang kaganapan dito, nagkakarga sa mga nabibiling baka para ibiyahe sa katayan ng Dumaguete, supply ng syudad or sa mga kapitbahay nating isla tulad ng Cebu. Maraming buyers pa rin dito galing Manila tulad nitong truck na ito. Hindi biro ang puhunan nilaan dito, kasama na ang pagod sa biyahe from Bacolod to Manila. Biruin mo, gaano kalayo ang pupuntahan at gaano kahirap ang dadanasin sa biyahe. From Bacolod to Iloilo, Caticlan to Mindoro, through barge or lansa. Mag-stop over pa yan sa Iloilo, syempre, pahingahin or pakakainin ang mga hayop. Ibig sabihin, ibababa yan lahat at ikakarga na naman ulit. Kung minsan, stranded pa sa pantalan kung masama ang panahon, e paano kung mga araw ang bibilangin sa pantalan? Syempre, no, bababa ang timbang ng pinamili nila.
Kaya kung kikita man sila ng malaki, eh worth naman din nila. Kaya happy na lang tayo sa kanila. Dili kay ingno nato na kuripot kung makatawad na buyer sila. Eh may rason naman talaga. Kadua pod, kung wala ni silang mga komprador, gaganda ba ang bilihan ng mga hayop sa atin dito sa Dumaguete, dito sa probinsya? Aba hindi. At least no, kung mataas man ang presyo ng baka, eh kung may alaga ka or komprador ka dito sa Dumaguete, aba, nakakasabay tayo sa mamahaling bilihin ngayon. Di po ba? Kaya doon sa mga kababayan nating OFW o retired employees, kung may kapital ka lang, kung may lupain ka na pwedeng taniman ng napier, aba ang pagbabaka ay mainam na negosyo. Bukod sa na-exercise ka araw-araw, aba malaki ang kita dito kaysa interes sa bangko ang pagbabasihan. Alam niyo po kasi mga kasama, palaki at parami ang mga buyers natin dito sa Negros galing Manila at sa ibang lugar. Hindi ho tayo nauubusan ng buyers. Katunayan po, pati ang pagbababoy, maganda ang kita.
Ma'am, kumusta? Dato na? <laughs> Si Mama Rebek. Asa update ta, ma'am be? Mo na yung baboy? Tagpila na eh?
Na, nakuha na ano, nag 6 6 5 5.
5-5.
4 5 dako na akong kuan baboy ron kay.
Dali po ni mo dako.
Oh, nakuha mas kuan kanang
Mga kasama kaibigan natin si Mama Rebek, isang mayamang negosyante ng baboy sa Bacong.
<laughs>
<laughs>
Pag-apo ya vlogger.
5-5 ni siya. Katong gamay tagpila man to?
Ha? Tagkuan tong gamay no 3 5.
3-5. Ah, so 3-5. Tagpila buok na ni boss? 3,200.
Sa mga nais magsimula ng baboy business, ito, baktin, biik, tag 3,200 pesos bawat isa. Pwede na siya, maayong klase, at pag ganito kasi mainam kapag lahat bibilin mo na magkakapatid para sabay lumaki, sabay ibenta. Kung alaga natin ito ng isang buwan, alam nyo, pwede na panglitsunin, magiging 10,000 na ang isa. Kaya ako'y nananawagan sa West Boca Sweets ng kapatid ko, eh, business opportunity oh, baka naman, or baboy naman. Kung gusto niyo naman ng malaki-laki na, ito, 4,200 pesos. Pasiunang presyo pa lang yan. Kapag pakyawan or imong pakyawan tanan, malamang 4,000 na lang bawat isa. Makakamura.
4-2 na siya. Gagmay.
Siyam bitaw na kabuok. Dako og babayran ana.
4-2. Kapila ka ito ba? Imong presyo? 5 5-8 ni siya.
Tugo tara kaya ako na pagkrudo ra.
Wala sir, wala na imo sir.
May 5,800 naman po dito mga kasama, may kalakihan na po.
5.8.
Mga kasama, update po tayo sa bilihan ng baboy dito sa Dumaguete City. Kapag ganito ang baboy mo, higit 80 kilos, 190 pesos per kilo po ang bilihan nito. Kapag mas maliit na ito ng konti, less than 80 kilos, ay 180 pesos per kilo naman. Kapag inahin na baboy, ay nasa 130 pesos per kilo. Depende pa rin po. Kung gulang na, niwang na gyud ang baboy, nasa 80 pesos per kilo na lang or mata-mata na lang ang bilihan. May nagme-message sa atin, anong gagawin sa matandang baboy? Eh, ang tigas ang kunat na niyan. Eh, alam niyo mga kasama, ginagawang chicharon at chorizo. Di ba masarap pa rin?